Shout out, umuulan. Umaraw, umuulan. Ang buhay ay ganyan.
Parang waterproof ah. Wala na magagawa.
Sanay sa bahay yan eh.
Naka-waterproof. Baka nga sa amin eh.
May eskwela pa ako sa loob. Meron pa ron. Baka mahihiya ako sa ibang sa magdala. Sabihin eh, nagpapagawa ako, kulang-kulang. Oh, eto may eskwela oh. Ha? Hirap naman gumawa ng wala kulang. Mahirap kaya. Sa bahay pag gagawa ko eh, ala ko nagagawa. Ayaw ko tayo. Ayoko na ito eh, nasa balik na rin yung ano.
Pera, hindi ito ang ulan ah.
Ito yung eskwela ba?
Oh! <laughs> Ito tuloy yung ano. <laughs>
Gaganon mo dito.
Dire-diretso yung sasakyan eh. Talsik sa kanya yun. Ayun eh. Loko talaga yung mga four wheels na yun eh.
Bumili rin ako mali ng ganito.
Tutuloy pa yung takbo eh. Umuulan nga. Loko na yun eh. Bihirang ulan na yan.
Kala ko bumili ng kan eh.
Ayaw tumigil ang ulan. Ulan-ulan.
Ito, kala ko, hindi plastic.
Bye, pala yan, sir.
Oo, plastic pala. Kala ko, ano ako eh. Ito na meron ko nalatak. Oo. Ah.
Alright.
Para hindi mo ba? Ito nga ako, maganda ito ako. Kala ko, parang ano yung gano'n. Dumating sa akin, plastic. Mas mabigat na dito. Delikado lang, ano.
Dapat pala, lagyan natin ng akyatan niya, no?
Kaya,
Pagka yung magkakabit ng ano, akit na lang.
Kaya tuloy si, ano, si Katie.
Oy, kunain mo. Maganda kang foreman.
Lalagyan nga dapat ng akyatan yan.
Oo, oh, lalagyan pa raw na akyat.
Pahalang. Paano pagka mag-ano ka ng ilaw?
Papalit ang ilaw, ano?
Oo.
Ano ba ilaw?
Lalagyan mo palang ano yan.
Mabala yan, nakagano.
Catwalk. Lalagay pa ng catwalk.
Tibay na lang.
Lalagyan pa natin ng catwalk yan.
Para kaya kayong
Yan nga lang, nagrereklamo na sila sa gastos eh. Dadagdagan mo pa.
Kaya kayo na yung magkakami, ano sir?
Dahil kami, sino ka mahirapan magkakabit yung ano niya pagpapalit ng ilaw?
Pwede ibaba, ibaba sa taas.
Mahirapan ka magkabit ng ilaw. Bira. Oh, yan. Pahintaw na ilan, oh. Pwede na.
Pwede na, maulam pa yan.
Nakakanta na ako ng ano eh. Kaya sabi ko.
Bira na yun.
Kaya lang doon dito.